Punta tayo dun sa sapatusan. So, hello guys! Welcome ulit sa aking YouTube channel, guys. Um, punta, ta punta tayo ngayon sa JazzmallMall. Bibili tayo ng sapatos dahil yung sapatos ko ay nasira. Bibili tayo ng bago ngayon kasi wala akong susuotin mamaya. So, break time ko ngayon, pupunta ako doon. Malapit lang naman yung bilihan ko. Ayaw ko! So, tara guys! Samahan niyo ako guys! Papunta na! So, ayun. Yun yung restaurant namin. At papunta ako on the way to JazzmallMall. Kung saan ako bibili ng sapatos. Ako lang ngayon mag-isa. Ayaw sumama ng ano, ka-workmate ko. Kay Gikapoy. Andun natulog. Solo muna tayo ngayon. So, buti malapit lang dito yung, may malapit dito na ano, bilihan. Ayan. Lalakad lang. Maglalakad lang. Buti hindi umuulan. Mainit ang araw. Mainit. Araw. Malapit. Ayan, yung building na yan. Nandyan yung JazzmallMall. Malapit lang sa amin. Mm, galing ako dyan. Galing ako doon. Tatawid pa tayo. Tatawid.
Bilis! May buko. Sarap ng ano, buko salad. Ayun, matatanaw na natin yung JazzmallArianne's Channel. Oh. Tawid na naman ulit. Ayan yung Jazz. Ayan na. Ayan yun. Malapit lang talaga. So, ayan guys, may Starbucks coffee tayo. Coffee muna tayo. Charot. Charot lang. Tumawid na pala. Naiwan na ako sa ere. Tawid na pala tayo guys. Sure, andito na. Andito na me. Ganda ng mga... Diretso tayo dun sa supermarket. Punta tayo dun sa sapatusan. Tan, tan, tan. Ganda dito yung mga sapatos. Sapatos.
Sunsilk? Sunsilk na green. One forty-seven. Tayo guys. Di ako nakabili ng sapatos kasi wala silang sapatos dyan. Dati kasi meron. Ngayon wala na daw. So, pauwi na tayo. Traffic. So yun na guys, malapit na tayo. Malapit na tayo sa restaurant. Pabalik. Ayun, ulan na naman. Ikapointan ko, baktas. Kaya wala di ay ta kapalit og sapatos. Sakit na pud nga niya kong tiil. Sakit sa tiil. Akong sapatos kay natangtang lapa-lapa. Wala masyadong tao ngayon. Wala masyadong customer. Pag weekends, wala kami masyadong customer. Hala, may may delivery. Baka akin yan. Agoy, sana naman tayo ng pambayad nito.
Wala. Kanino yan? Kanino yan? Akin. Sa'yo. Okay, andito na tayo. Pinawisan ako. So, yan guys. Ito lang yung nabili ko. Toothpaste. Sunsilk yung pinapabili sa akin. Tapos yung hair shine sa buhok. Mm. Ito yung ginagamit kong ano, para sa buhok. Hair shine. Maganda kasi sa buhok ko. Tatlong items lang nabili ko. Ito yung sapatos. Dito ng paa ko. So, yan lang. Wala, hindi ako nakabili ng sapatos. Kaya ito yung susuotin ko mamaya ulit. Masakit sa paa. Kasi tinanggalan ko siya ng ano, ayan o. Wala siyang ano, matigas yung sakit sa paa yan. Ano. Kaya bibili akong bago. Dapat. Sakit na naman sa kanya ng tissue. Yan. Kawawang inday. Ayan. Mm. Yan. Para hindi masakit sa paa. Uh, ayan guys, thank you so much for watching my videos. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel guys. And don't forget to click bell all the notification to update my new videos. So thank you so much guys.